So, what's up mga buds? Magandang umaga mga buds. Isang mapagpalang umaga pala sa lahat ng mga subscriber ko dyan, silent viewers. First adventure sa ano na to, linggo. Bali August 23 mga buds. August 23 tayo ngayon. Sama ko pa rin si Arnold. Yun, magandang umaga to. Magandang umaga. Balik namin sa aming bandera mga buds. Medyo pa-tide na. Time check 5:20. 5:20 AM. Babalik na agos na. Bye tayo mga buds. Sige, antabay na lang sa aming huli mamaya. Pagbatak. Sana makahuli kami ng maganda para makapangbigas na. Matagal kami hindi nakarya mga buds. Ilang araw, ilang linggo. Hindi kami nakarya sa lambat namin na palubog. Ngayon na lang makabawi. Sana makabawi. Sige, antabay. Pabalik namin sa aming bandera mga buds. Mega love shoutout na lang sa lahat. Sa mapagpalang umaga. Bye-bye. Abang-abang mga buds, abang-abang. Sana makahuli ng maganda. Tumama sa spot. Sana tumama sa spot. Yan si Arnold kasama ko. Arnold, yun, good morning, good morning. Yun, yes sir. Mega love shoutout sa lahat ng mga fans namin dyan. Sana andyan pa rin kayo mga buds.
Ang baha, Negros. Ang baha, ano? Ito yung baha, mga buds. Oh, gaya. Lakas ng ulan sa Negros pala kagahapon. Ara baha. <laughs> Ara man ang baha. Mga guyot man ang baha, no? Yung bandera namin mga buds. Yung agos na galing Negros na ano yun, baha yan mga buds. Lakas yan, baha. Tayo-tayo naman maghatak mamaya nito. Baha, pamor. Ay, kagago namatay. Yan yung baha. Ay, patay tayo sa paghatak nito. Ah, nahabol naman tayo ng baliw nito. <laughs> Yan na, mga buds. Okay. Okay, yan na. Ang lambat. Yan na sinapawan taga Negros mga buds. Muntik na. Yun. Sana makahuli agad para ayos. Namatay pa yung ano eh. Okay. Oh.
Oh, sniper!
Sniper, japs, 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 japs. Unang banata mga buds. Medyo tamang ang bitaw, tamang-tama din ang bitaw mga buds. Sige. Tuloy lang tayo mga buds. Okay. Op, ayan. Ano yan? Oh, akala ko isda. Isdo lah, isdo. Ano? Yun mga buds, oh. Unang huli. Uy, alimasag, unang huli. Sa gilid, butang to, sa gilid. Gilid na muna, video pa tayo na kasi mga buds. Para mabilis kami. Sumabit man na yung lambat. Diyan kasi yung agos ng ano, galing Negros, baha.
Oh, fresh cut, alimasag. Isda, pangingisda. Una-una pala mga buds, magandang umaga sa mga isda dyan. Nananawagan naman si Badong Vlog <laughs> na lumabas naman kayo mga buds. <laughs> Okay. Yun o, limasag mga buds. Ay, isda. Akala ko limasag. Uy, kanuping. Kilawan, kanuping. Okay, maliit mga buds, maliit. Alatan naman dyan. Alatan. Nabirero, riap ya.
Nariyap na yan.
Hello, lagan po ni. Aklan.
Ibire.
Okay. Down. Tagal tayo na nakalaot mga buds. Medyo sumasakit yung mga kasukasuan natin. Hindi naka-exercise tuwing umaga eh. <laughs>
Exercise tayo tuwing umaga.
Oh!
Dapat may huli.
Isda! Isda! Yan. Hindi pa isda. Yun oh.
Guliti.
Ay, di pong Chloe. Mamaw agad. Mamaw.
Ay!
Yun oh. Oy. Butang sa giliran na to, oy. Dito, oy. Dito lang to, sa gilid to, oy. Maya na yung tanggalin to, oy.
Ah!
Wow, ang laki mga buds. 5 kilos.
Malaking mama.
Eh, akala ko isda na malaki.
Oh.
Fishball pa.
Oh.
Wala nakahingkad pa. Yun mga kabads, oh. Tagal-tagal din mga kabads bago nakahuli. Uy, ay kanuping, uy, dalawa. Lahatan maliit. Oh, isda na, isda. Pahinging isda. Nanawagan na si Badong Vlog sa mga isda. May kaibigang isda dyan. Tuloy-tuloy na mga idol. <laughs> Oh, yun mga kabads, oh, may lapu-lapo. Butakatoy, butakatoy. Uy, lapu-lapo. Maliit. Lapu-lapo.
Patama.
Lapu-lapo sana mga kabads. So medyo maliit.
Oo.
Okay. Isda. Uy, ano naman. Oh, yun mga kabads. Malayo ang agwat.
Ano?
Wala nang stripe. Halata na maliliit yung nagpahuli.
Ano, sabay-sabay dyan.
Oh. Eh. Isda. Umpisahan mo na. Andito ka na sa lambat na magaling.
Hindi tumama mga kabads. Walang huli. Yung ano namin na lambat. Uy. Wala na sila dito mga stripe. Wala na. Nangamihan kasi nung karaang araw. Tingnan amihan, ayaw na lumabas. Oh, yun mga kabads. Sobrang dalang ng isda ngayon dito. Hindi tumama kasi.
Ayan.
Eh, maliit. Stripe, stripe. Tayo makabinta nito ng 500. Alimasag wala din. <laughs> Unang huli, bakloy agad mga kabads. Unang area. Oh, mga isda. Ay. Di pa doon ka lang binitawan sa ganito kanina sa bandang ibabaw. Wala talaga. Ayaw lumabas ng mga isda ngayon. Linaw ng dagat kasi oh. Yun oh. Alata na lang mga kabads ang bumubuhay namin dito. Wala nang stripe, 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 stripe. Yan. Pagi. Oh. Isda. Ay. Po. Nanggong bungoy. Sabit, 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 sabit. Okay, isda. Lakas ng baha mga kabads. Yan ang agi ng baha oh. Dinaanan ng baha oh. Sibid, kung tawagin sibid. Galing Negros ang baha. Amoy lupa. <laughs> Yun mga kabads, medyo malungkot na balita. Di ba tumama sa spot? Walang huling isda masyado. <laughs> Dinaanan kami ng daming basura sa baha. Ito. Oh. Hirapan kami sa paghatak, panay sabit. Dahil dami pa ng dulo ng kawayan. Wala pang huling isda doon, maganda sa unahan. Hindi tumama yung lambat namin na magaling. Dalawang pirasong striper lang yung nahuli niya. Tapos kami sa paghatak, uwi na kami. Sinsay kami doon sa tabi mga kabads. Ariyan naman uli bukas. Hindi mahuli yan. Malinaw kasi yung dagat, hindi masyadong malabo kaya yun. Mga kamihan kasi nung nakaraang araw. Kaya nanibago naman yung mga isda, di naman lumabas. Pahinga muna. Sige, antabay lang sa tabi mga kabads. Maraming salamat sa Panginoon. Kahit paano may kita rin. Mga 500 yan siguro, may get 600. Okay na yan mga kabads. 2 kilo rin yung isda namin siguro. 1 kilong alimasag. Ayos na. Sige, bye-bye. Ayun mga kabads. <laughs> Tapos namin sa paghatak ko. Alala ko salita na salita, hindi pala naka-play. <laughs> Yun lang. Oh, tinamaan kami ng baha galing Negros, kaya yung lambat namin daming, buti na nakahuli pa na sa Maral isa dito sa hulihan yon. Pero maliit, kalahating kilo.
You know, nakita yung sipid na tinatawag mga buds, sipid, baha at saka agos, nagkasalungat, yun, no. Tinatawag na sibid. Daming anod na basura. Kahoy na putol. Yung lambat namin, daming ano, basura. Sige, antabay sa tabi. Salamat pala sa Panginoon sa biyaya. Nakabababa niyan siguro. Di baba siguro ng 600 yan mga buds. Okay na yan, kahit paano may kita tayo. Ilang linggo tayo walang kita mga buds. Ubos na yung ano natin, yung inipon. Hindi kami kasi nakapag-arya sa aming lambat na pang lobster. Eh, lumakas yung amihan nakaraan. Wala mang pahuli. Hindi ko na inarya. Sunod na arya na lang yun. Sige, antabay sa tabi. Love you all mga buds. Oh, andyan na yung mga ano. Yan. Basura na. Sige, paandarin ko na yung makina. Baka tamaan pa yung LC. May mga buds. O, yan, may limasag. Sa 6 piraso siguro yan. May 1 kilo din siguro yan mga buds. Limasag. Ito lang yung isda namin, oh. <laughs> 1 kilo mahigit. Lang. 2 kilo rin yan siguro <laughs> lahat. Wala talaga mga buds. Medyo mahina. Okay. Yo, what's up mga buds? Magandang umaga mga buds. Mega love shoutout sa lahat. Miss you all mga buds. Matagal-tagal din tayo din napaka-shoutout. Pasensya na. Sa mga subscriber ko pala dyan, silent viewers, maraming salamat. Sa mga kaibigan kong vlogger, yun, maraming salamat sa suporta niyo mga buds. Tiwala sa aking munting channel. Sana tuloy-tuloy pa rin kayo mga buds para tuloy din ating pagbablog. <laughs> Yun, maraming salamat. Mega love shoutout sa lahat. Shoutout time mga buds. Nauna pala mga buds, mega love shoutout sa aking sponsor, mabuting sponsor, ay Ma'am Pinayan Amerika. Maraming salamat ma'am sa suporta mo ma'am. God bless. Ingat ka palagi. Yun. At more blessings. At yun, sa mga kaibigan kong vlogger, mega love shoutout. Una-una kay Idol Rapis for Fishing. Sa anak niya kasi si Drop Rap. Shoutout Idol. Sa pamilya mo, mega love shoutout. Kay Idol Renan Fishing Adventure, Idol, shoutout. Sa pamilya mo din. Kay Idol John TV Vlog, shoutout Idol. Sa pamilya mo, mega love shoutout. Mama My Star TV Vlog, yun, mega love shoutout sa inyo dyan, ma'am. At kay Farmer Boy TV, Idol, shoutout. Sa pamilya mo dyan sa Bohol, mega love shoutout sa lahat ng taga Bohol dyan. At Lenon's Fishing Adventure, yun, shoutout Idol. Nice Fishing Mas Adventure. Remis TV Watskin bro, shoutout bro. Ernesto Gutla, yun, shoutout Master, Idol. PGNT Guimaras, shoutout Idol. Bad, shoutout. Maris Correct Channel, shoutout. Fiction Review, yun, shoutout Idol. Dear Kuya G, Agri Diary, Kasiyaw TV, yun, shoutout. Tita Lisa TV, shoutout ma'am. Nanay Ruby Channel, yun, shoutout ma'am. DJ Mix Vlog, shoutout Idol. Toragsoy, yun, shoutout Master. GC Adventure, shoutout. Marivic Perez, ma'am, shoutout.
Kabayan Badmato Fishing, yon, shout out idol. Marilo Atacador, shout out ma'am. Marasigan Channel, yon, shout out idol, shout out. Ronald Farmboy, yon, shout out idol. Boy Malasugi Official, shout out idol, shout out. Yan si Rico Man Bisaya, Nalagan, shout out idol. Pinoy in Finland, yun, shout out. Labrasiros, shout out ma'am. Manoy Nel Vlog, shout out. Dumagsa, yun, shout out mga idol. LA Covers, Lumaga Vlog, yun, shout out ma'am. Rene Siles, shout out idol. Masatihada Vlog, shout out. Jusper TV, Papa John TV Vlog, shout out idol. Frederick Vlog, shout out idol. Ricky Santiago Vlog, yun, shout out. Amulet Fishing, Mindorinyong Mangyan, shout out idol, yun. Salamat sa suporta. Yun, Kabilwar, Arbok TV, yun, shout out. Teknoy Vlogs, yun, shout out idol. Lex TV Official, Bike in Fish OFW, yun, shout out mga idol. Salamat sa suporta. Jocelyn Barlam Vlog, yun, shout out ma'am. Yun mga buds, sa channel pala nabanggit natin mga buds, support natin. Sa hindi pala na shout out, comment na sa vlog para ma-shout out. Maraming salamat. Ay, Ma'am Rosalia Katod Vlog pala ma'am, mega love shout out. Salamat din sa suporta. At yun, sa channel pala mga natin mga buds, suportahan natin mga buds. At subscribe natin yung channel nila. Yun, maraming salamat sa mga subscriber ko dyan sa viewers. Mega love shout out. Unang-una kay Chibutoyo si Gonzaga sa Iloilo. Mega love shout out sa pamilya mo, Choy. Sa Manila kay Ronnie Arisco, John Tiberio, Lemel Bardon Occasion, John Occasion, mega love shout out mga idol. At sa Dubai kay Nini Pani dyan, kay Emilio Berbino, Derek Tabiano yun, mega love shout out sa inyo. Ingat palagi. And then dyan, sa kapatid ko dyan sa Nueva Ecija. Sa mga anak mo, mega love shout out. At dito din mga buds, doon din pala buds kay Australia, kay Manong Oliver, Jen at Bia, yung mega love shout out. Dito din sa kabarangay ko, mega love shout out sa lahat na nanood ng video. Maraming salamat. At sa Bacolod, kay Manong Usong dyan, sa pamilya mo dyan, mega love shout out. Sa Negros, Transmontero Family, Arisco Family, Ponce Family yun, mega love shout out. Kay Ridley Marshall, mega love shout out. At dito din sa amin kay Dina Infanti, sa pamilya mo dyan, kay Dina, mega love shout out sa lahat. Maraming salamat. Sa Iloilo kay Rami Hermosura, Harper Kina Gaming, sa pamilya nyo dyan, mega love shout out. Maraming salamat sa suporta. At yun, mega love shout out sa lahat mga buds. Sa hindi pala na shout out, comment sa vlog para ma-shout out. Maraming salamat. Love you all mga buds. Kita-kits tayo next video. Ingat tayo palagi. At isang mapagpalang araw sa lahat mga buds. God bless us all. Bye. See you next vlog.